Limang dahilan kung bakit matatalino ang mga bumibili ng second-hand cars. Number 1, lower price, bigger savings. Makakakuha ka at least 20% lower cash price compare sa brand new unit. Sample, itong Toyota Vios XLE automatic. 908K ang brand new price niya. Magbabayad ka pa ng insurance, LTO registration. Usually, ipinipre na nila ito kasi may mga cash discount pa yan. Kaya more likely nasa 850 to 870K ang total price niya. Pero sa second hand cars, makakabili ka ng 2025 Vios around 650K to 700K.
Nice.
Depende sa kondisyon ng sasakyan. So halos may 150 to 200K savings ka na. May budget ka na rin para sa future maintenance ng sasakyan mo. Number 2 is low depreciation and possible side hustle. Kung nakabili ka ng brand new unit, matik paglabas ng sasakyan mo ay 20% cheaper na yan. Kung nabili mo siya ng 1M, 800K na lang yan paglabas ng kasa. Pero sa second hand, hindi ganyan. Kung nakabili ka ng 2025 Vios automatic sa halagang 650K, 3 months after mo siya maiuwi, ay pwede mo pa siyang ibenta sa halagang 650K or mas mataas pa. Halos pwede ka magpalit ng sasakyan every 3 months. O kaya naman, pwedeng mo maging extra income sa pagbabuy and sell. Number 3, lower insurance. Dahil mababa na ang price niya, mababa na rin ang insurance premium nito. Number 4, more choices on your budget. Mas marami ka ng choices. Maaaring makakuha ka ng 7-seater na unit kahit na ang budget mo lang ay pang brand new sedan lang. Number 5, proven reliability. Madami kang makikita sa sasakyan na umaabot ng 5 to 10 years old. So proven talaga na okay bumili ng second hand. Kahit 2 years old ang bibili mo sasakyan ay possible umabot ito ng 10 years old ang sasakyan mo basta maalagaan mo ito ng mabuti.